Hello guys, good morning. Happy Sunday sa ating lahat. So ngayon guys, wala tayong gawa ngayon kasi medyo kadalasan home service. So ngayon guys, sideline muna tayo. So itong hawak ko isang capacitor ng washing machine, yung mini washing machine. So kailangan lang ng four microfarad pero uh, sinabihan ko pwede, pwede, pwede naman tong five microfarad. So ayan, i-deliver natin sa minamahal nating customer. So early grind muna tayo guys. So happy Sunday sa ating lahat. So ngayon papunta tayo doon sa uh, sa Felcris, sa may Quimpo Boulevard. So doon yung meet up namin. So ayan, ito yung capacitor, yung bilog. So ayan guys. So ibiyahe ko muna to. So ayan, take care sa inyo. Happy Sunday.
Two thousand years later.
So ayan guys, dumating na tayo dito sa lugar na kung saan kami mag-meet up ng customer. So ayan, naantay pa natin. So andito na ako sa tapat ng Felcris Centrale o Central. Ayan, dito yun sa Davao, sa may Quimpo Boulevard. Ayan, antay na lang tayo. So I hope na hindi matagalan yung customer natin. So hanggang dito na lang yung uh, video natin. So God bless po at happy Sunday po sa ating lahat. Bye bye guys.